Kargado ba to? Bangag ba to? Yun talaga yung naisip ko na nakita ko yun eh.
Nautal siya eh.
Kasi kung hindi ka ano, bakit ang napakahirap mo magsalita ng diretso sa simpleng tanong, di ba? Maybe he's like that, talking like that because siguro bangag siya.
We don't know yet. We haven't made those decisions yet. I'm good. But I think as of now, the People's Initiative is they're continuing, but that's not. I don't know if that is still one of the options that remains to us.
Nobody could understand what he was saying. And karapatan ng taong bayang magtanong yon.
Na malaman.
Totoo ba yon? Nabangag ka nung wedding na yon? Kasi yun yung narinig. At saka, if it's not true, if it's not true, then it's not fair to him, di ba?
Kumakalat talaga yan.
Then he should respond.
Ano pang hinihintay mga kababayan? Hayaan na lang na hanggang salita na lang. Naubos na ang pera natin. Ngiwi at unstable ang desisyon sa mga bagay-bagay at mabagal ang realization sa mga pangyayari sa paligid niya. Yan ang mga manifestation ng may background sa droga at nakakatakot ang kalagayan ng buong bansa kapag magpapatuloy pa ito. Kaya sa mga nasa kulungan at rehab ng mga drug user. Samantalang kung sakali mga patunayan sa drug test ay nararapat pa bang mamuno ito sa bansa? Halata naman yan sa bug o dating gumagamit. Dahil sa side effect, panay galaw ng panga. Kahit sino pang adik tanungin nyo, ganyan ang pagkakakilanlan ng adik. Bakit ganyan magsalita si PBBM? Yung sinasabi niya sa bandang huli, kukontrahin niya. Wala na sa hulog ang kanyang desisyon pag ganyan ang pag-iisip niya. Sinisiguro natin na hindi talaga susundin ng mga taong nakapaligid sa kanya, kanya-kanya na sila. Matinding pinag-uusapan ngayon ang kilos at pagsasalita ni BBM. Dahil lahat na nagsasabi ay may senyales talaga siya ng pagiging bangag at gumagamit ng pulburon. Kaya naman, ayon sa komento ng ating mga kababayan, ay delikado ang bansa natin dahil walang maayos na desisyon ang taong gumagamit ng pulburon.
Babae, uy, bakit ganito si ano?
Ako din, ganun ang naging impression ko.
Yun agad-agad eh, kargado ba to?
Tapos yung
Bangag ba to? Yun talaga yung naisip ko na nakita ko yun eh.
Nautal siya eh.
Kasi kung hindi ka ano, bakit ang napakahirap mo magsalita ng diretso sa simpleng tanong, di ba?
Correct.
That it really cannot, ano, that's why this is what, ano, I'm sorry I interrupted you,
Okay lang, ma'am.
It's okay, go ahead.
Sige, ma'am.
but this is what it means kasi, yung kahalagahan nung forthcoming ka with a, after that very, ano, no, controversial statement of the former president that the president is a drug addict, di ba? Sinabi niya yun eh. So, what does that mean, no? This is why we keep saying this is so important that you be forthcoming and tell us. Have a test kasi hindi yan mawawala sa utak ng tao.
Tama.
Maybe he's like that, talking like that because siguro bangag siya.
We don't know yet. We haven't made those decisions yet. I'm good. But I think as of now, the People's Initiative Is they're continuing, but that's not. I don't know if that is still one of the options that remains to us.
Nobody could understand what he was saying. Kasi ang kakapal talaga ng mga mukha. Talagang we're surrounded by men who have no principles and no true love for country. That this is how I feel about people who are struggling, no, right now to see, no, fireworks every 2 or 3 times a week in Malacanang, no?
They weekly,
2 or 3 times a week. Fireworks that will last for 3 minutes, that's about a million or more, diba?
1 or 2 million ang range niyan, ma'am.
And for to see their president go to a Coldplay concert and ride four helicopters and to say that, well, I'm a music lover, that's unmissable.
Using 4 helicopters.
Diba? I mean, you mean to say really unmissable, but you did not go to Mindanao?
Yeah.
You did not go, yun missable yon? Diba? So this is what I mean, no? As a people, this is what hurts us. Poor governance.
Yeah.
At saka yung ang kakapal, wala silang kapasidad, mahiya sa Pilipino.
Na mahiya.
Ito.
Wala. Na they can just, in the Malacanang area, there's a slum area yan eh.
Yeah.
And yet they don't care.
Sa paligid.
They don't care that the people there, the poor people there, will see on a regular basis fireworks worth millions.
Sa paligid. Yung fireworks display.
Last night, why was there fireworks in Malacanang? There was no official event because it was the reunion of La Salle Green Hills of the president.
Yung high school class niya.
Yes, ma'am.
Ash,
You are the commander-in-chief. You have to show to the command and to the troops na inaalagaan mo sila, inaaruga mo sila. In fact, yung pagsabog ng bomba sa Marawi on a Sunday, he was conspicuously absent. Hindi siya makita, walang balita, hindi siya mahanap, may COVID daw siya.
Bakit? May nasa kasal.
Nasa kasal siya ng anak ba yan ni Acuzar? Pero may iba pang kwento na hindi mo na namin sasabihin bakit wala siya nang sumabog yung bomba sa Marawi Gym.
Yeah.
what was it? Baka daw bangag. Yun ba yun?
<laughs> Yeah, lumalabas po na may mga balita kaming natatanggap.
No, he's the president. We can ask. Is it true? Yeah, I'm sorry, you know what? You know what? No, nobody stuck a gun to his head. No? He asked for this presidency, and this is what it means.
Yes.
This is what it truly means. That's why when we were there, every single time, that every single second that the President Duterte was there, ang daming batikos talaga, tuloy-tuloy.
Yeah.
But wala, you take it eh. That's all part and parcel of what you signed up for.
Because you choose for it.
Yeah, that's what it is.
You signed up for it.
So, and karapatan ng taong bayang magtanong yon.
Na malaman.
Totoo ba yon? Nabangag ka nung wedding na yon? Kasi yun yung narinig. At saka, if it's not true, if it's not true, then it's not fair to him, diba?
Kumakalat talaga yon.
Then he should respond, right?
Yes. Because he's the president.
We're giving him a chance to respond instead of kalat-kalat ng chismis na ganyan because it really destabilizes our society.
Correct.
Ang PI na ito na nagkakawatak-watak ang iba't ibang sektor ng lipunan at iba't ibang seksyon ng ating mamamayan at nagkakabanggaan ng Senado at ang House of Representatives, lahat ng ito matitigil. Kung aaminin niya, ipapatigil niya kung wala siyang interes dito. Eh lumalabas, oo, yun ang binabanggit ng mga tao, you are the president.
President siya.
Dapat ipatigil mo ito. Dapat panindigan mo na nagkakawatak-watak na ang mamamayan, nag-aaway-away na at napakalaking pundong ginagastos para itulak yan at minamanipula ang mamamayan. At pangalawa, ang DSWD, AICS at ang Tupad DOLE at ang AKAP yata ng DOH, hindi yan lahat magagamit para papirmahin kung wala po ninyong konsente at pahintulot, Mr. President. Unless you allowed and give permission to Speaker Martin Romualdez and to his alipores na mga kongresista na sige, gamitin niyo ang AICS, hindi yan papalag. Si Secretary Gatchalian, Secretary Laguesma, at si Secretary Ted Herbosa, sapagkat gusto ko rin yan mangyari. All of these things, itong tinanong ni Ace, di ba masahol yan? Kung hindi natin yan pupunain, it all boils down to basic. Misgovernance or poor governance will result not only to political crisis, but a deepening and worsening economic crisis sapagkat ang taong bayan ay wala ng tiwala sa ating pamahalaan at nagkakagulo ang ating bayan dahil sa personal political maneuvers na nakikita natin in the guise of PI na ikaw pala ay may konsente mismo dahil ayaw mo panindigan na ipatigil na ito at tapusin na.
Correct.
Attorney Valera from the US, they are filing signature petition calling on the Filipino people to call on the resignation and removal, not of the president, but of Speaker Martin Romualdez for causing political chaos due to his very apparent political ambition and manipulation of government power.
Oh, yeah. I like what Jan Tuslan said. Buti na lang always working si Vice President Sara. She always comes out with appropriate statements whenever a situation calls for it. Kasi mahalaga yun eh, nagsasalita na leader, no? Especially in a time na medyo magulo, inaayos niya, parang she frames the whole narrative and she unites all of us.
Very challenging.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Kaawa-awa ang mamamayan pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburon. Binigyan ni FPRRD si BBM ng chance pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni FPRRD na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa pankakalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Sita.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas.
Sino ang mga matatapang na magli-lead at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin.
Gusto ko
Kita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila. I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte.
ginamit ang mahal biktima.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa lang ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at ipaglaban ang kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa 2 taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila? Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno.
Akala
Ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at VP. Pero ang gulo pala ng kinalabasan, pinansyal nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
American
Pag walang mag-step up to stand, 6 years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
drugs now.
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government, yung binoto natin at pinagkatiwala ang pamilya.
Grabe na.
Ahas at nanunuklaw kami.
Tataka nga.
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.